Noong dekada setenta, may isang binata sa Mindanao na may matayog na pangarap, ang maging piloto. Pero meron daw sa kanyang ibang plano ang Diyos.
He is the leader after the Almighty Father's heart, for he has seen the heart of this man.
Siya'y naging pastor, nagpakilalang itinalaga ng Diyos na magliligtas sa sanlibutan. At tinawag ang sarili bilang appointed Son of God. Siya si Pastor Apollo Carreon Quiboloy.
With the Father's guidance through His appointed Son.
Marami ang naniwala sa kanyang mga pangako at salita. Kaya milyon-milyon ang umanib sa itinayo niyang simbahan, ang K O J C o Kingdom of Jesus Christ.
Ako po'y tumitingin sa nakikita ng Diyos.
Libre na imong tanan. Sa amo ang mga membro, wala po niya ipasagdan.
Provided mi nila og mga allowance, si pastor ang nagahatag.
Nagkaroon din siya ng sariling istasyon ng telebisyon kung saan niya iniere ang kanyang church services. Naipatayo rin niya ang pinakamalaking indoor arena sa mundo. Pero ang nagpapakilalang hari nahaharap ngayon sa patong-patong na reklamo. Kabilang na ang mga kasong sexual abuse, money laundering at human trafficking mula mismo sa mga tumiwalag na miyembro ng kanyang simbahan.
Huwag ko daw pagdudahan ang anuman na mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Quiboloy. Basta ibigay ko lang daw ang sarili ko.
Came to my room to have a and I was crying. I said that I don't want. He got mad at me. He said, like, you're going to hell because of that.
Nilagyan nila sili yung mata ko. Nilagyan nila ng sili yung ari ko.
Being the appointed Son of God, sent in these last days of the Father's emissary,
Ang nagpakilalang tagapagligtas.
that it is the Father Almighty's perfect will that He intervenes.
Maililigtas kaya ang sarili sa pangil ng batas? Ang pangakong paraiso sa lupa sa kanilang mga miyembro narito sa Davao City, kung saan itinayo ni Quiboloy ang kanyang kaharian.
Dito ko na natagpuan yung mga kapayagang nasa mensahe ko na ngayon na pinapangaral ko sa buong sanlibutan.
Ang appointed Son of God na nagpakilala ring owner of the universe, tumira sa magagarang mansyon at nagkaroon ng marangyang pamumuhay. Naging malapit siyang kaibigan ng mga nasa kapangyarihan, kabilang na si dating Presidente Rodrigo Duterte.
Whatever I have in the ministry as a blessing, nasishare ko sa kanya.
Yung mga binigay ni Pastor Quiboloy, sigurado bang it does not come with strings attached?
There's no strings attachment. It's just real friendship.
Ang dati nangarap maging piloto, nagmay-ari hindi lang ng helicopter, kundi pati na ng private jet. Pero ayon sa ilang tumiwalag sa kanilang simbahan, ang lahat ng karangyaang ito nakuha ni Quiboloy kapalit ng sakripisyo ng kanilang mga miyembro. Isa sa mga original na kasapi ng K O J C ang nooy kinse anyos na si Arlene na nasa Amerika na ngayon.
fourteen years old noong una po ako nakabisita sa simbahan ni Pastor Quiboloy. Meron silang free na sasakyan, tsaka meron silang free na mga snacks. Hanggang nakapag-decide kami na mabaptize na.
Bawat miyembro, obligado raw manlimos o magsulisit para sa kanilang simbahan.
Yung quota ko nung time na yon is six to eight hundred. Yun sa umpisa yon.
Si Arlene huminto ng pag-aaral at lumuwas ng Maynila.
Depende kasi yan sa gusto ng leader kung ano ang gagawin. Kung magtitinda, hindi maubos yung paninda mo, hindi ka pwedeng umuwi.
Naranasan naman daw umikot ni Nathaniel ng Mindanao para manghingi ng donasyon.
Papasok ako sa mall, yung sa mga buses, magsasalita lang ako doon, ibigay ang mga sobre, yung nakukolekta na pera ay pupunta talaga sa Kingdom para kay Quiboloy.
Para sa ano to? Ha? Practice teaching?
Porsigido silang gawin ang lahat dahil ang mga miyembro raw na hindi aabot sa quota may naghihintay na parusa. Katulad ng naranasan noon ng dating miyembro ng K O J C na si Carla, hindi niya tunay na pangalan.
Pinasquat po kami, pinalo ng logbook. Ipapahiya po kayo sa harap ng mga workers. Sabihan kang magpagamit sa may demonyo ka. Ito po yung tinatawag naming workers house or mansion. Diyan po yung mga ano ng mga nagtitinda, naghaharana, nagsosolicit. Diyan sa lugar na yan nangyayari yung mga pananakit.
Hanggang sa sina Arlene, Nathaniel at Carla, pare-pareho raw natauhan. Kalaunan, tumiwalag sa K O J C.
Hindi ako makatulog kasi yung conscience ko, umiiyak ako, sinasabi ko sa sarili ko, gusto kong sumamba sa totoo na Diyos.
Inassign po ako sa Cebu. Doon na po ako namalagi sa may pier. Nagtago lang po ako sa may internet cafe buong araw para hindi ako nila makita.
Sabi ko, enough is enough.
Ang mga miyembro ng K O J C may tinatawag na Prayer Mountain na nagsisilbi nilang spiritual sanctuary. Nasa Calinan District ito, malapit sa paanan ng Mount Apo. Taong two thousand eight, sa kagustuhan daw ni Pastor Quiboloy na mapalawak pa ang walong ektaryang lupa sa Barangay Tamayong, pati lupang pag-aari ng mga katutubong lumad, di umano pinagkainteresan niya.
Mas nauna pa sila kay Quiboloy. Diyan na sila isinilang, diyan sila lumaki. Ang claim talaga nila ay sa kanila yung lupa.
Ang mga bahay ng mga katutubo, di umano, pinasunog ng pastor. Napaslang din ang tumayong lider ng mga lumad.
According to the narrative, ang perpetrator ay yung Kingdom of Jesus Christ. Pumunta sa C H R, nagpa-file ng mga cases against. Pero as to negotiate with Pastor Quiboloy, walang nangyaring ganon.
Ang paratang sa kanya, mariin niyang itinanggi.
Sa ngayon, on negotiation process pa sila. Yung mga issue naman sa mga is nandun naman yun sa court. So that is already the jurisdiction of the court.
Pero ang pinakamalalang kasong kinasangkutan ni Pastor Quiboloy, sexual assault sa mga babaeng miyembro ng kanilang simbahan. Isa sa kanila ang nooy menor de edad na si Amanda, hindi rin niya tunay na pangalan, na naimbitahang magbigay ng testimonya sa Senado.
ten years old po ako nung naging full-fledged member ng K J C ang tatay ko. Doon ni-recruit kami ng kapatid ko na maging full-time workers. Ang sabi sa amin, bibigyan kami ng libreng paaral at magkakaroon ng allowance, may free board and lodging.
Nung una, ordinaryong miyembro lang daw ng K O J C si Amanda hanggang nabigyan siya ng bagong tungkulin na magsilbi kay Pastor Quiboloy sa tinatawag nilang night duty. labing-siyete anyos lang daw siya noon.
Amanda, connection mo ito sa amahan. Isanctify mo ang sarili mo. Parte daw ng trabaho ng Ministry of the Pastorals na imasahe si Quiboloy. Special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nahawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos. Bago ako maligo, binigyan ako ng isang t-shirt na may botones at pajama pants. Isang bote ng shampoo at lotion na pabango na paborito daw ni Quiboloy. Maligo na daw ako at magkuskus ng maayos.
Hanggang sa ang pagmamasahe sa pastor, di umano nauwi sa panghahalay.
Sinimulan niyang tanggalin ang botones ng t-shirt ko. Nung nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy tapos sinimulan niyang halikan ng leeg ko, nanigas na ako ng husto. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question. Ang dami kong tanong pero inisip ko na lang para makampante na baka ito ang kalooban ng Ama sa buhay ko.
Kalaunan, nalaman ni Amanda na hindi lang pala siya ang nag-iisang biktima, marami sila.
Marami po akong mga kasamahan na mas bata pa sa akin. Kasi kahit nanggaling po kami dun sa loob, nandyan pa rin sila para sa akin. Sabay-sabay kami lumaban.
At hindi lang mga Pilipino ang naging biktima di umano ni Quiboloy. Ilan sa kanila galing pa sa kongregasyon ng K O J C sa ibang bansa, sina Sofia, Nina at Iona. Hindi rin nila tunay na mga pangalan. Mga biktima di umano ng pastor na mula pa Ukraine na noong twenty ten to twenty twelve lumipad pa Davao para raw maging pastoral ni Pastor Quiboloy.
Are you ready to sacrifice everything to God, to the Father, like pastor? I leave my job, I already sacrifice a lot of, so what, what do you mean? Even your body, you can sacrifice. Little by little, he just turned to me and he removed my clothes. I was very shocked.
I supposed to turn eighteen already, and she told me, so you need to have with pastor. Of course, I cried. I have to do that if I want to be a truly daughter of the Father. He sleeps with everyone. At one night, he can have not only one girl. He will call one and then after that another one.
One time at night, he came to me, to my room, to have a... And I was crying. I said that I don't want. Mm-hmm. And he was, he got mad at me. He said, like, you're going to hell because of that.
Sa pag-asang makaligtas, si Iona nag-isip pa raw noon ng maidadahilan.
And I will say that I cannot go because I have my period. And she won't believe me.
Isang nagngangalang Christina Angeles na dati di manong miyembro ng simbahan ang nagparatang kay Quiboloy na nagpapatakbo di mano ng isang child sex ring sa Hawaii. Inabuso rin di mano ng pastor ang complainant nung siya'y menor de edad pa lang. Taong twenty eighteen, sa korte sa Hawaii sa Amerika, sinampahan ng kasong sexual abuse si Quiboloy ng isang dating miyembro ng K O J C na nakabase na sa Amerika. Hanggang taong twenty twenty-two, si Quiboloy napasama sa Most Wanted List ng F B I ng Amerika.
Iba-ibang kaso ang final nila. Isa rito is human trafficking. We will have to look at and review our extradition treaties with other countries.
Gayunman, malaya pa rin nakapamuhay si Quiboloy sa Pilipinas at lahat ng paratang sa kanya, mariin niyang itinanggi.
We have had enough hatred. We have had enough bitterness and disunity.
Sa kabila ng mga isyong kanyang kinasangkutan, ang ilan sa mga miyembro ng K O J C nananatili ang pananalig at pagsuporta kay Quiboloy.
Katulad ng magkapatid na sina Michelle at Fe, hindi rin nila tunay na mga pangalan.
Ako mga lolag lolo jud ang una ani nga religion. Siya ang gipadala sa Ginoo para sa tanang katawhan. Tabangan pod mi niya. Mutaba sa, sa, sa ospital, sa eskwela.
Sa katunayan, ang bunsong si Fe naging scholar ni Pastor Quiboloy.
Secondary education akong gikuha sa eskwelahan ni pastor. Provided na na tanan gikan sa uniform, sa among P E.
Wala mo pod mi nakita nga gida, dautan gihimo si pastor pod. Wala mi gihimo si pastor sila. Pero ilang giingon ana ba, gipasangilan nila nga dili man tinuod.
Ang pwedeng tawagin dyan ay religious extremism. I-accept ka nila, tutulungan ka nila. So nagkakaroon ka ng stability. Ibibigay nila yung katotohanan nila at yun lang ang pwede mong paniwalaan at sundin. So hanggang mag- ma-inculcate na yun sa iyong pananaw, hindi mo na questionan ng kahit anong sabihin nila.
Isa siya sa pinaka-powerful religious leaders. Kailangan ma-emphasize na kahit meron kang ah, kalayaan para manampalataya, may limit yun.
Para sa ilang full-time members ng K O J C, ang kanilang simbahan may istriktong patakaran. Bawal silang magsuot ng maikling damit. Hindi rin sila pinapahintulutang magkaroon ng recreational activities gaya ng panunood ng sine, lalo na ang pakikihalubilo sa mga hindi miyembro ng K O J C.
Meron daw akong naging girlfriend kasi bawal na po daw yun. Pero hindi po yun totoo. Nagpaalam na ako na lalabas. Hindi nila po ako pinayagan.
Sa mga hindi raw susunod sa mahigpit nilang patakaran, ang parusa, di umano, kamay na bakal.
Nung nilagay nila ako sa Bartolina, fourteen po kami. Nilagyan nila sili yung mata ko. Nilagyan nila ng sili yung ari ko. Nilagyan nila ng sili yung bibig ko. Almost five hours po ako hindi nakakita. Sigaw lang ako ng sigaw. Pasensya na po.
Samantala, sa kabila ng mga inihaing sabpina ng Senado sa kinasangkutan niyang mga kaso, si Pastor Quiboloy walang dinaluhang pagdinig.
Isinilbi na ng mga otoridad ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pang akusado.
Nitong mga nakaraang buwan, sunod-sunod na inilabas ang mga warrant of arrest at arrest order laban sa kanya. Pero si Pastor Quiboloy naging missing in action. Kaya ang D I L G naglabas ng milyon-milyong pisong pabuya sa makakapagturo sa kanyang kinaroroonan, pati na sa kanyang mga kasamahan. Ipina-freeze din ng Court of Appeals ang kanyang bank accounts at mga sasakyan.
Sa paghalughog sa K O J C compound, may tunnel na di umano posibleng pinagtaguan ni Pastor Quiboloy.
And meron siyang basement or underground. No? Walang aircon, walang ilaw, ang init sa loob.
Lalo pang tumaas ang tensyon nung inalmahan ito ng mga miyembro ng K O J C na gumawa pa ng human barricade. Ang Davao Regional Police hinalughog ang K O J C compound. Isang miyembro ng K O J C ang namatay matapos atakihin sa puso. Naging magulo ang operasyon, lalo na nung tutulan ito ng daan-daang mga taga-suporta ni Quiboloy. Hanggang nitong September eight, si Pastor Quiboloy napasakamay na ng mga otoridad.
Yung pag-serve natin ng warrant is umabot ng sixteen days. Na-corner kasi siya sa isang building. Yung ating regional director nagbigay ng ultimatum sa kanya, if hindi siya magsusurrender within twenty-four hours, i-assault na namin yung building. So doon sila na-pressure.
Well, he, no. No, he, he surrendered. Note that the police has been there for the past fifteen days. Pero hindi talaga siya nakita. Was there an actual restraint? No.
Dinala ang mga akusado sa Camp Crame.
Pastor Apollo C. Quiboloy is uh, hopeful na since he already submitted to the custody of the law, uh, that the proceedings against him would be fast-tracked so that he would be able to uh, obtain his liberty. He would be able to prove his innocence in court.
Kuya, maghaharang please. Any message, sir, to their followers?
Tatag lang, tatag lang.
Dalawa kasi po ang kaso niya. Yung sa Pasig ay uh, ang tinatawag po nating uh, human trafficking, no bail. Yun naman sa Quezon City, tungkol doon sa exploitation, no, o sexual molestation. Yung isa po sa Quezon City ay no bail.
Napakalaking bagay nito para sa mga victim survivors dahil utang natin sa lakas ng loob nila na sabihin yung totoong nangyari sa kanila. Palapit na yung araw na makakuha ng hustisya o kahit kapirasong hustisya yung mga victim survivors.
Umaani na din siya ng consequence sa kanyang ginagawa. Nag-prevail talaga yung justice ni God.
Mula nung inaresto si Quiboloy, lumantad ang lima pang mga biktima di umano ng sexual abuse ng pastor.
Allegedly sexually molested by Pastor Quiboloy, and thirteen years old pa yung edad nila until such time na naging legal age na sila.
Kung ano man yung gagawin nila ay yun yung parang kanilang uh, passes to heaven. Sir, bakit mga bata? Ang isa lang nakikita ko siguro, ang bata ay pure. Yun yung sinasabi na Ganun pa rin sila, intact pa rin yung pagkababae nga nila dahil ang nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos. Takot yung mga bata. They are being threatened na na hahabulin sila ng angels of death.
Sa ngayon, limampung hinihinalang biktima pa ang pinaplanong i-rescue ng mga otoridad.
Nung nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy tapos sinimulan niyang halikan ng leeg ko, nanigas na ako ng husto.
Samantala, si Amanda, na taong twenty nineteen pa nagsampa ng mga kasong trafficking, child abuse, sexual abuse, and forced labor complaints laban kay Quiboloy, nito lang Biyernes, sumailalim sa arraignment.
Sobrang saya po kasi hindi ko po inaakala na sa haba-haba ng panahon, nagvo-voice out ako, lumabas na po talaga at nag-arraign.
Kuya, magkakalang please. Any message, sir, to your followers po?
Tatag lang, tatag lang.
Si Quiboloy nagplead na ng not guilty sa patong-patong na mga kaso laban sa kanya. Sinubukan naming hingan ng panig ang kampo ni Quiboloy pero hindi sila nagpaunlak. Pero naglabas sila ng official statement.
You cannot be forced or allow yourself to be forced to do anything against your own will, no matter what.
Samantala, ang tanong ngayon sa pag-aresto kay Quiboloy, sino ang tatanggap ng pabuya na sampung milyong piso?
Sa civilian informant, uh, sila po yung makakatanggap ng reward. Pero dumadaan po yan sa masusing proseso sa national headquarters. Wala pong participation yung police doon.
Sa pagkakadakip ng isa sa most wanted ng F B I, umaasa ang kanya di umanong mga biktima na hindi na matakasan pa ng nagpakilalang anak ng Diyos
Being the appointed Son of God,
ang batas dito sa lupa.